Naglabas na ng resulta ang National Bureau of Investigation sa sanhi ng pagkasawi ng beauty pageant candidate na si Geneva Lopez kahapon. Lumalabas sa investigasyon ng NBI na namatay si Geneva at ang kanyang partner dahil sa gun wounds sa iba't ibang parte ng kanilang katawan noong i-autopsy. Matatandaang naiulat na nawawala ang dalawa matapos silang pumunta ng Tarlac para sana bumili ng property noong June 22. Ngunit nitong Sabado, natagpuan ng inaagnas ang dalawa sa isang quarry site sa Barangay Santa Lucia sa Capas, Tarlac. Batay sa investigasyon, maaring sa ibang lugar pinatay ang magkasintahan bago ito dalhin sa quarry site. Nasampahan na ng kaso kahapon ang isa sa mga sospek ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at illegal possession of explosives. Habang nakatakda namang sampahan ngayong araw ng parehong kaso ang isa pang person under investigation. Na-inquest na noong July 4 ang isa pang itinuturong salarin at ang isa pang suspect ay nasa kustodiya na rin ng PNP.
Sa ngayon po ay nandun po tayo sa proseso po ng case build-up. Katuwang po natin ang prosecutor po ng ating pamahalaan, in compliance na rin po doon sa Department Circular 20 kung saan kailangan po natin magsagawa ng case build-up at nandun na po tayo. Naniniwala po tayo na malapit na po natin maresolba ito pong kaso po na ito dahil nandito po na po tayo sa stage kung saan kinakalap na po natin at dinodokumento itong mga pieces of evidence na nakalap po natin tungkol po sa kaso po na ito.